Yung mga ka-tech, so mga ka-tech, may tuturo lang ulit ako sa inyo. Simple event lang to na so example mga ka-tech is may pumesto dyan sa area na yan is mag-a-alarm sa inyo, no? So sa Hik-Connect or email or magpa-pop up sa monitor. So example, may mga tao dyan na palakad-lakad, mag-a-alarm sa inyo, mag-notify sa inyo. So paano siya gawin mga ka-tech? So punta lang kayo sa settings, then event. So normal event, ayan. So clear lang natin. So pagka-clear, mag-draw lang kayo ng gusto saang area nyo yung gusto nyong mabantayan. Ayan, so yan. Ito yung area na dinraw natin. Then enable nyo lang. Then apply. So pag na-apply nyo na yan, pwede kayo dito gumawa ng actions, no? So example, may pumunta dun sa dinrawing nating area, pwede mag-notify sa inyo sa Hik-Connect, send email, alarm pop-up sa monitor, pop-up siya. So yun mga katek, mamimili lang kayo, then a-apply nyo lang. Usually mga katek, meron siyang perimeter protections dito. So yung camera kasi natin hindi supported, no? Pwede kayo mag-set up ng line crossing, intrusion, region entrance, region exit. So may tutorial ako niyan mga katek sa YouTube ko, panoorin nyo na lang. So salamat!